Isang mapagpalang araw uli sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Ngayon babasahin na naman natin ang pang-apat na kautusan ng ating Panginoon. Ito ang makikita natin sa Exodo 20, versikulo 8. Ito ang sinasabi: Bilang pag-alaala sa araw ng Sabat, upang ituring itong sagrado, ikaw ay maglilingkod at gawin mo ang lahat ng inyong magawa sa 6 na araw. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat kay Yahweh na inyong Panginoon. Huwag kang gagawa ng anumang gawain, ikaw ni ang inyong mga anak na lalaki, ni ang inyong mga anak na babae, ni ang inyong alipin, ang inyong aliping babae o lalaki, hayop at lahat na dayuhan na naroroon sa inyong pintuang daan. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ni Yahweh ang langit at ang lupa, ang dagat at lahat na naroroon, at nagpasimula siyang magpahinga sa ikapitong araw. Iyan ang dahilan kung bakit pinagpala ni Yahweh ang araw ng Sabat at ginawa itong sagrado. Yan. Napakahaba ng ating binasa, mga kaibigan. Pero ito nagpapaalala sa atin. Ang sabi niya, alalahanin mo ang araw ng Sabat. Ang Sabat, mga kaibigan, ito ay araw ng pahinga. I-shortcut na lang natin. Ito ay araw ng pahinga. At ang kapahingahan ay ikapito. Hindi ang ibig sabihin na ang Sabat ay ang araw ay ating sasampahin. Kundi sa ikapitong araw tayo ay may Sabat, may pahinga. Sapagkat aalalahanin natin ang ating Panginoon. Ano ang sabi niya? 6 na araw ginawa niya ang langit at lupa, lahat ng mga bagay, lahat na ating nakikita, maging mga bagay na hindi pa natin nakikita, ginawa niya sa loob ng 6 na araw. Ngunit sa ikapitong araw, siya ay nagpahinga. Ganon din ang kanyang mga nilalang, lalo na tayong mga tao. Alam niyo, mga kaibigan at mga kababayan, ang ating Panginoon ay parang napakabait na amo, no? Mayroon siyang day off para sa atin, sapagkat ayaw niya na tayo ay pagod sa lahat ng ating gawain sa araw-araw. Kaya naglaan siya ng isang araw para tayo ay magpahinga. Di ba? Di ba napakabait ng Panginoon? Yan ang sinasabi niya doon sa Matthew 11:28 verse 29.
Pumarito kayo sa akin, kayong mga nabibigatan at napapagal, sapagkat bibigyan ko kayo ng kapahingahan at pagagainin ko ang inyong mga pasanin. Isa yan, mga kaibigan at mga kababayan, sa dahilan kung bakit may pahinga ang Panginoon na ibinigay sa kanyang mga tao, sa kanyang mga lingkod. Sapagkat ang ibig niya na tayo ay maging makapahinga sa ating gawain katulad ng kanyang pagpahinga sa lahat ng kanyang gawain. Ngunit ano bang araw ang pagpapahinga? Yun naman ang katanungan. Sabi ng iba, Linggo ang ikapito. Ngayon, okay na. Wala tayong question doon kung gano'n ang rason nila. Pero kung titingnan natin sa ating kalendaryo ngayon, ito ay napupunta sa araw ng Sabat or Sabado. Bagaman ang pangalan ng mga linggo, ng mga araw, ay pinangalan na sa mga Greek mythology. Wala tayong pakialam doon. Basta ang araw na ikapito ay ating ipinapahinga. Hindi ang araw na ikapito ang ating sinasamba, kundi ang Panginoon na gumawa sa lahat ng bagay at nagpahinga siya sa araw ng ikapito. Sapagkat ano ang sabi niya? Ang aking mga tupa ay makikinig sa aking tinig. Kaya kung ano man ang tinig na ating naririnig o sulat na isinulat ng mga propeta ni Moses para sa ikabubuti ng tao, mabuting tao ka na, sumusunod ka pa sa kalooban ng Panginoon, di ang Panginoon ay magiging masaya sa iyo. Kaya ang sabi ng Panginoon, magpahinga tayo. So, magpapahinga tayo sa araw ng Sabat at doon natin gagawin ang ating mga pagsamba. Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan.